Datu Tudlabon o Daan Papuntang Langit. Taong twenty twenty-three nang iginawad ng mga katutubong B'laan kay Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ ang natatanging pagkilala na Datu Tudlabon. Ito'y bilang tanda ng kanilang taus-pusong pagtanggap sa kanya bilang bahagi ng kanilang komunidad sa Kitbog, Malalag, Cogon, Malungon sa lalawigan ng Sarangani. Mula pa noon, malapit na sa puso ni Pastor Apollo ang mga katutubo dahil siya ay pinanganak sa paanan ng Bundok Apo at lumaki kasama ng tribo. At nang siya ay tawagin ng Ama para sa isang espiritual na misyon sa bundok ng Kitbog noong nineteen seventy, nakasama niya ang mga B'laan. Ang pangalang Tudlabon ay hango sa dalawang salita ng B'laan, Tud na nangangahulugang haligi o tulay, at Labon na nangangahulugang ulap o kalangitan. Nangangahulugan ito na daan papuntang langit o tagapamagitan ng langit at lupa. Si Pastor Apollo ay kinikilala ng mga katutubong B'laan bilang tulay patungo sa espiritual na buhay. Kailanman ay hindi nakalimutan ni Pastor Apollo ang mga katutubo na tulungan at ipaglaban ang kanilang karapatan at kapakanan. Bilang suporta, itinatag ni Pastor Apollo ang United Indigenous Peoples Heritage of the Philippines o UNIFIL upang protektahan, pangalagaan at itaguyod ang pamana at kultura ng mga katutubong tribo sa Pilipinas. Ang UNIFIL ay nagbibigay ng suporta sa mga katutubo sa pamamagitan ng edukasyon, kabuhayan, serbisyong medikal at serbisyong legal.
Salamat kaayo, Pastor, tungod sa imong gihimo dinhi sa amo sa Sitio Marang. Ang tanan taga mga tao dinhi nagpasalamat kanimo tungod kay gihatagan nimo ang ah, kahayag ang mga tao dinhi. Ikaw ang among suga nga nakaabot dinhi nga para sa among kaugmaon ug ang among pagpuyo dinhi nga maayo.
Tayo nalipay ni kadaghan inyong nadala. Solar dryer, nya tubig. Sus. Grabe nga nahatag ninyo sa amo nga para sa kaayuhan sa uh, tribo diri dapita.
Ang akong kasing-kasing naa sa inyo ha. Kung nganong sa tanan sa akong mga igsuon, ako pa man gyud gipakatao diri. And I can relate with all of you because I grew up here kauban ang mga katutubo. May nagpasan sa kuwa, may nagkarga sa kuwa sa lapokon nga dalan. Basig gibutang ko sa amahan sa inini nga panahon para mobalik ang atong mga katutubo sa kinahanglan nga ilang level nga pagkinabuhi.
Na dunay dignidad, dunay honor, og dunay tinuod nga nagmalasakit sa ilaha. You are a beautiful people and I'm proud to be one of you. Ganon kamahal ng Ama ang mga katutubo. Kaya dapat silang pagtuunan natin ng pansin na dapat silang alagaan.